Sa mundo ng showbiz, ang spotlight ay madalas nakaabang sa mga bagong mukha. Ngunit may mga artistang babae na hindi lamang nagtagumpay sa kanilang panahon, kundi nabiyayaan din ng mahabang buhay bago tuluyang namaalam. Sila ang mga reyna ng klasikong pelikula, haligi ng telebisyon at huwarang personalidad na tumatak sa puso ng bawat Pilipino. Narito ang listahan ng mga veteranang aktres na iniwan tayo sa kanilang katandaan, ngunit hindi kailanman nawala sa ating alaala. Nora Aunor. Si Nora Aunor ay kilala bilang superstar ng pelikulang Pilipino at pambansang alagad ng sining, ay naging tanyag na aktres, mang-aawit at producer na may karera na tumagal ng higit 5 dekada. Siya ay sumakabilang buhay noong April 16, 2025 sa edad na 71 sa Medical City Ortigas dahil sa acute respiratory failure pagkatapos ng angioplasty. Lucita Soriano. Si Lucita Soriano ay isa sa mga batikang aktres ng Philippine cinema. Nagsimula siya noong dekada 60 at lumabas sa daan-daang pelikula at teleserye. Kilala siya sa mga seryosong papel bilang ina, guro, masungit na matrona. Pumanaw siya noong 2015 sa edad na 74 matapos dumanas ng cardiorespiratory arrest. Chichay. Si Chichay o Amparo Robles Custodio sa tunay na buhay ay isa sa mga pinakatanyag na komedyanteng babae sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Nakilala siya sa kanyang paos na boses at kulot na buhok at naging paborito ng mga manonood sa mga pelikulang katatawanan mula pa noong 1950s. Sumakabilang buhay siya noong taong 1993 sa edad na 75 dahil sa sakit sa puso. Matutina. Kilala bilang Matutina sa telebisyon, si Pilar Aristorena sa isang character actress na tumatak sa isipan ng mga manonood bilang masungit pero nakakatawang yaya sa mga sitcom gaya ng John and Marsha. Ang kanyang simpleng itsura at natural na timing sa komedya ang nagpatawa sa maraming Pilipino sa loob ng maraming dekada. Sumakabilang buhay siya noong 2005 sa edad na 78. Ang sanhi ay natural causes. Amalia Fuentes. Isa sa mga pinakaglamoroso na actress noong dekada 50 at tinaguriang Elizabeth Taylor of the Philippines. Si Amalia ay naging malaking bituin ng Sampaguita Pictures at pinagbidahan ng mga pelikulang pag-ibig at drama. Bukod sa pagiging aktres, naging producer din siya. Sumakabilang buhay siya noong taong 2019 sa edad na 79 matapos ang ilang taon ng karamdaman dulot ng stroke at mga komplikasyon sa katawan. Susan Roces. Si Susan Roces ang tinaguriang Queen of Philippine Movies at asawa ng hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr. Isa siya sa pinakatanyag na aktres sa bansa at kinilala sa mga makabuluhang papel sa pelikula at telebisyon, gaya ng kanyang pagganap sa FPJ's Ang Probinsyano.
Sumakabilang buhay siya noong taong 2022 sa edad na 80 dulot ng cardiac arrest. Mary Walter, isa sa mga pinakaunang aktres sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Si Mary Walter ay may mahabang karera na umabot ng mahigit 60 na taon. Gumanap siya sa mga makasaysayang pelikula at mga papel ng ina, lola at matriarchang Pilipina. Sumakabilang buhay siya noong taong 1993 sa edad na 80 dahil sa natural causes. Lilia Cuntapay. Sino ang makakalimot sa kanyang iconic na hitsura sa mga pelikulang katatakutan? Tinaguriang Queen of Philippine Horror Films. Si Lilia Cuntapay ay gumanap bilang multo, aswang at mangkukulam sa maraming pelikula. Bagamat madalas siyang ginagawang biro, siya ay ginagalang sa industriya sa kanyang dedikasyon. Sumakabilang buhay siya noong taong 2016 sa edad na 80 dahil sa spinal cord illness. Zeny Zabala. Isa siya sa mga pinakatanyag na kontrabida sa pelikulang Pilipino mula dekada 50 hanggang 80. Si Zeny Zabala ay may matapang na presensya at galit sa titig na epektibong naging bahagi ng mga klasikong drama. Sumakabilang buhay siya noong 2017 sa edad na 80 dahil sa pneumonia. Meli Tagasa. Siya ang nagbigay buhay sa iconic na karakter na Miss Tapia sa sitcom na Iskul Bukol. Bukod sa pagiging aktres, isa rin siyang manunulat at scriptwriter sa radyo at TV. Nakilala siya sa kanyang klasikong seryosong anyo na may kasamang pagpapatawa. Sumakabilang buhay siya noong 2018 sa edad na 82 sanhi ng stroke complications. Elizabeth Ramsey. Si Elizabeth Ramsey ay hindi lamang isang komedyante kundi isang mahusay na mang-aawit. Kilala siya sa kanyang malakas na personalidad, Visayan accent at makukulay na kasuotan. Siya ay naging bahagi ng maraming comedy shows at concert tours. Pumanaw siya noong 2015 sa edad na 83, dulot ng natural causes. Bella Flores. Itinuturing bilang reyna ng mga kontrabida, si Bella Flores ay naging kilabot sa mga pelikulang Pilipino. Palagi siyang gumaganap noon bilang masungit, mayabang at malupit na ina o amo. Mula dekada 50 hanggang 2000, hindi siya nawala sa eksena. Sumakabilang buhay siya noong taong 2013 sa edad na 84 dahil sa komplikasyon mula sa hip surgery. Etang Ditcher. Si Etang Ditcher ay isa sa mga pinakaunang kontrabida sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Madalas siyang gumanap noon bilang matapobreng ina o madrasta na kinaiinisan ng maraming mga klasikong pelikula ng Sampaguita Pictures. Na kinaiinisan ng marami sa mga klasikong pelikula ng Sampaguita Pictures. Mayroon siyang malamadam na tindig at boses na umuukit sa isipan ng mga manonood. Pumanaw siya noong 1991 sa edad na 84 dahil sa natural causes. Para Luman. Si Para Luman ay isang German-Filipino actress na sumikat noong panahon ng studio system. Isa siya sa mga kinikilalang pinakamagandang mukha sa pelikulang Pilipino noong kanyang kapanahunan. Kadalasang gumaganap siya noon sa mga papel na sosyalera o may mataas na katayuan sa lipunan. Sumakabilang buhay siya noong taong 2009 sa edad na 85 dahil sa sakit sa puso.
Pilita Corrales. Si Pilita Corrales ay tinaguriang Asia's Queen of Songs at isa ring kilalang TV host, recording artist at performer. Bukod sa pagkanta, gumanap din siya sa ilang pelikula at TV shows bilang ina o matriarkang karakter. Sumakabilang buhay siya nitong taong 2025 sa edad na 87 dahil sa natural causes. Armida Siguion Reyna, isang multi-talented na personalidad, actress, producer, opera singer at dating pinuno ng MTRCB. Kilala siya sa pagiging matapang at prangka, pati na rin sa pagtaguyod ng sining at pelikulang Pilipino. Sumakabilang buhay siya noong 2019 sa edad na 88 matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa cancer. Flora Gasser. Si Flora Gasser ay isang character actress na kilala sa kanyang mga papel bilang yaya, lola o kasambahay sa mga pelikula at sitcom noong 80s at 90s. Isa siyang aktres na hindi kailanman naging bida pero naging bahagi ng maraming klasikong pelikula. Pumanaw siya noong 2022 sa edad na 89, pero hindi detalyado ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Leila Benitez. Isang pioneer sa Philippine television, si Leila Benitez ay unang nakilala bilang host ng TV show na Student Canteen noong 1950s. Tumira sa Amerika sa kanyang pagtanda at doon siya pumanaw noong 2020 sa edad na 89, dulot ng cancer. Siya ay kinikilala bilang isa sa mga babaeng nagbukas ng pinto sa mga kababaihang broadcaster. Delia Atay-Atayan. Si Delia ay sumikat bilang Doña Delilah sa programang John and Marsha, isang iconic na papel ng matapobreng biyenan na babae. Boses pa lang niya ay tatatak na sa utak ng mga manonood. Isa siya sa mga pinakapopular na karakter sa sitcom history ng Pilipinas. Pumanaw siya noong 2004 sa edad na 90 sa natural causes. Metring David. Isang veterana ng stage at pelikula, kilala si Metring David sa mga supporting roles noong classic era ng Philippine cinema. Bagamat hindi kasing sikat ng iba, naging bahagi siya ng maraming mahalagang pelikula sa kasaysayan ng industriya. Pumanaw siya noong 2010 sa edad na 90, pero ang dahilan ng kanyang paglisan ay hindi isinapubliko. Gloria Sevilla. Tinaguriang Queen of Visayan Movies, si Gloria Sevilla ay gumanap sa daan-daang pelikulang Cebuano at Tagalog. Aktibo siya hanggang sa kanyang senior years at naging bahagi rin ng ilang teleserye. Pumanaw siya noong 2022 sa edad na 90 at ito umano ay nangyari habang siya ay natutulog. Rustica Carpio. Hindi lang artista kundi isa ring educator, manunulat at scholar. Kilala siya sa pagiging intellectual sa likod ng mga karakter ng kanyang ginagampanan. Pumanaw siya noong 2022 sa edad na 91 dahil sa komplikasyon ng sakit dulot ng katandaan. Lilia Dizon. Ina ng aktor na si Christopher De Leon, si Lilia Dizon ay isang leading lady sa golden age ng pelikula sa Pilipinas. Isa siya sa mga eleganteng mukha ng dekada 50. Pumanaw siya noong taong 2020 sa edad na 92. Pero ang dahilan ng kanyang paglisan ay hindi isinapubliko. Delia Razon. Sikat na aktres ng dekada 50, si Delia Razon ay lumabas sa maraming epic at romantic films.
Isinilang sa German-Filipino heritage. Isa siya sa mga maituturing na classic beauties. Pumanaw siya noong 2025 sa edad na 93. Ayon sa kanyang mga kaanak, ang dahilan ng kanyang paglisan ay atake sa puso. Anita Linda, ang pinakamatandang aktres na aktibo pa sa showbiz bago siya pumanaw. Si Anita Linda ay gumanap sa daan-daang pelikula mula dekada 40 at naparangalan sa iba't ibang film festivals. Pumanaw siya noong 2020 sa edad na 95. Ang dahilan ng kanyang paglisan ay natural causes. Mila del Sol, isang tunay na alamat ng pelikula. Si Mila del Sol ay unang nakilala sa pelikulang Giliw Ko na ipinalabas noong 1939. Siya ay naging simbolo ng kahinhinan at ganda ng Pilipina. Pumanaw siya noong 2020 sa edad na 97 dahil sa natural causes.